Matagas pa nga ni.
Nung nakaraang ano, umuwi yung anak, ano yun, kapatid ni Alice, ni Ate Alice eh. Si ano, yung mayaman niyang kapatid si Joseph. Nakachat.
Kami kasabay din ng
Dinalaw niya daw si nanay niya.
Kami kasabay. Ang ganda ng mga view sa Pilipinas, sa Bicol pag mga green na green. Nel, di namin nadala yung hiningi mo sa ano, mixer. Paano ang signal din? Okay lang, ano na lang, ipadala na lang sa ipapadala na lang.
Ay, mama, na
Mamimili kami ng mga ingredients.
Ay, naagaan na, nasampot pa sana. Ay, di pala kasampot.
Kaya ka, uman, hindi man kayo puntahan.
Sa Ay?
Kaya Ano,
Ang ini, kasi lupat, ini, wang na Mga kapaya ko na itong babae.
Andyan, pay batlay.
Ano daw mga kalabigakan?
Nawala na yan sa isip mo. Naka-abroad yan eh.
Si Lino ko, ang lalaki pa.
Ayoko nung lalaki.
Kinuwarta nila. Kapayong na ng kaya.
Papunta kami ng bayan, Nil, magbili kami ng mga ingredients. Nasa Virac, Catanduanes. Daming suga, tinutok ko.
Ang daming tao dito, 15,000. Ay, 15 na tao dito. Patamsak naman. <laughs> One like lang. Salamat. Mary Yahoo, good morning. Patamsak po. Sino naka-live ngayon? Di ako nagsilip.
Ano yung dala niya?
Si Martilones Marcos.
Parang buntot magi.
Pasensya na kayo, hindi ako makaano sa mga live niyo.
Ano eh.
Mga busy kami.
Ang laki no. Ang haba ng pangbingwit niya.
Mary Yahoo. Okay. Ito nga po ako. Mga nakaano na yan.
Aga ni Vincent gumising, pumunta sa Igang.
Kanina.
Nag-jogging.
Patamsak naman, Neil. <laughs> One
Nag-jogging siya.
Chay.
tamsak lang. Ay, like lang.
Bike siya, oh.
Vincent.
Ah, Vincent. Solo lang siya?
Oo.
Mamimili kami sa bayan ng ano to, mga ingredients na lulutuin namin.
Yata siya eh. Hindi siya nagbike?
Nag-bike siya kanina eh.
Ah.
Kasi bukas ng anniversary ng nanay.
Paningot. Kaya, ba, ano ba siya nagsaday?
Magkakatay kami ng manok tsaka baboy.
Pumunta siya sa may ano.
Mo ay kagigit pa kinay.
Bibili kami ng mga ingredients.
Kay loko kay papay. Hindi ka na yan.
Amay Gamay, good morning.
Pasaday di mamo sa imong babae.
Nag-wheel lang mag-isa.
Anak?
<laughs>
Bay tayo magpadumisin.
Kaya punta kami ng
Ay ni papay.
Buti
bayan.
Kita ka na.
nakakapag-bike siya na may hawak ng cellphone.
Pasaday di mamo sa imong babae. Tabay ka na yan.
Kaya sabi ko, paano nag-bike ka tapos naka-cellphone, wala kang
Aki pa man?
Oo.
pasalita.
Good morning, Ate
Kaya ko wala
Kaya nga hindi
Elsa.
ano man pa rin.
mo sabi na ni Manoy.
Nakatamsak na ko, ate. Salamat.
Kaya di ano ko kay kontra siguro ngayon may pako.
<laughs>
Kaya na, ang aki pa siya.
Totoy Pinton.
Siguro may pako ka na kaya sabi
Magandang umaga. Good morning, Mads Mary.
Ano yan, lalaki ng kanino?
Sabi ni Amay Gamay.
ako yung man hindi ko na sinila.
Nabalungag ning ano,
Miss Nell, morning, sabi ni Totoy.
Kaya nagdamdam ni gusto.
kulog man ang buot na.
Kaya kasuhan ko
Pasensya kayo ha, di ako makapag ano sa mga
sabi ko nung bisin ng mama mo may dala
Sis Noli.
Sinablak dito.
Siro ka na lang din ako.
Salamat, Sis Noli. Salamat sa pagpunta sa live ko.
Para walang bomba.
Uwi daw yun sa ano.
Ito ang palengke namin no, sa bayan. Dito kami namimili ng mga rekado.
Baka mamaya sabihin mo. Palengke sa Virac.
Sis Elsa, good morning. Mina, good morning. Jessica Rosales, sila anak. <laughs> Anak ang tawag ko dito kay ano, kay Jessa.
Boy, baka maano yung mahulog mal.
Ito ang nawawala kong anak si Jessica. Thumbs love down. Salamat, Sis Mina.
Ay, ano to? May inom.
10 million in the house. So, salamat sa pabigay niyo dyan.
Market na
Ano. Sama ko yung kapatid ko tsaka biyanan ko. Aray ko. Wala ka muna na. Dito kami sa bayan, mamimili kami ng mga, dito kami sa market. Mamimili kami ng mga ingredients. Ano. Saan ba tayo bumili ng biyon nakaraan? Doon kay ano ba yun? Kanino yun?
Bili tayo ng ano, mantika muna kami.
Makarating kayo dito sa palengke namin.
Nag-pink na yung mga.
Hmm? Mga kilo ng bigas na 60. Ang malaki pala ngayon, 62 na. Ha? Ano?
Tiga canvas lang sa mga ano. Saan ba bibili ng
Yung mantika pala, ikambas mo nga dyan, magkano? Tanong mo nga kung magkano. Tanong mo kung magkano dyan. Tanong mo nga yung presyo.
Magkano yung ganitong mantika niya? Tanong ko lang muna.
Tanong natin muna. Magkano, kuya?
Para malaman kung saan tayo bibili ng mura.
1475. Ay, yung linaw ba yan?
Ilang litro yan? Ilang litro? 80?
80 naman talaga. Para, ha?
80?
18? 18 kilograms. 1,400. Magkano, sir? 1,475? 1,500 na pumapatak sa Manila yung mantika na kuha ko. 1,000, ano lang, 220. Parang mas mahal yata dito. Kasi bumibili ako per container din doon eh.
Tanong muna, huwag ka munang bumili.
Ito ang palengkean namin sa bayan. No? Dito kami pumupunta pag ano, namimili. Yan, diyan kami namimili sa Virac Lucky Supermart. Grocery kami na mga styrofoam, bihon.
Puro ka na rin. Papasok ka ba?
Oo.
Naku, ginawa pa ako.
Bakit? Ang tagal doon, mag-isa ka dito.
Ay, bibili rin pala ako.
May Ami, Miguel shout out, Len. Ang liit ng lagay ng ano dito.
Ano listahan niya?
Meron.
Kuha ko ng ano mga bibili. Ayan.
Walang malaking part ang liit.
Ang liliit pala.
Ito party rin. Dalawa na lang.
Ang liit ng part. Ay, sorry.
Bibili ako ng ano sa kabila.
Ng pang bigay mo doon.
Kahit biscuit lang. Yung mga bata.
Ang ano na lang bigay mo doon, pera binigay mo dati. Grocery na lang bigay mo. Yun na lang bigay mo. Talagang 500.
Doon na tayo, Bin.
Mga ano po, toyo, sukang malaki.
Ha?
Toyo, malaki.
Oo, tigdalawa. Silver Swan na lang, no?
Patis.
Pat.